ほら、レビューが始まる。
What's up, what's up mga good vibes? Busy ka ba? Kasi kung hindi, tara, samahan niyo ako and box natin tong bagong air pump na CYCLAMI Mini Air Pump A3. Tara, let's go! Quick product unboxing. CYCLAMI Mini Pump with the maximum pumping na 100 PSI daw. Model niya is A3. <clears throat> Ano sinasabi dito? It's made in China. Ayan yung website niya. Oh. Okay. Let's unbox this. Ang una mo makikita would be the user manual. Chinese. Yun, may English. So, mini electric pump manual. Ito yung mga kasama niya. Meron daw siyang Presta adapter, mini pump, extension hose, American adapter, Presta and Schrader, silicone case, tapos Type-C cable, tapos ball needle para sa mga basketball. So, yan. Okay. Let's check this out. What's in the box? Shout out pala sa nagbigay sa akin ito. Kay Iya and Becca. Salamat. So, ito yung extension hose. Tapos, medyo ayaw niya magpakuha. So, ito na yung mismong pump mo. Tapos, ba to? Yeah. Meron pa dun. Okay. Type-C charger. Maiksi lang siya. And then, ano ba to? So, may nakakabit na. Yung nakakabit is yung Schrader. Tapos, meron kang pang Presta. Tapos, ano kaya to? Para siyang, tingnan natin. Ano ba siya dito? Kasi ba't ako nasa Chinese? <laughs> Hirap na hirap ako intindi. Inchik yung binabasa ko. <laughs> Buisit! Ano sabi? American adapter, ball needle, silicone case, extension hose, mini pump. Oh, basta meron siya. Dito yata. Ay, hindi. Hindi rin. Ah, para dito. Ito yung kakabit mo. Ay, mamaya na yan. Tapos ito, pag ikaabit mo siya sa bike mo, Meron siyang kasamang pa-velcro. Ikaabit mo sa top tube, down tube, kasi yung pambola. Naka-silicone case siya. So, tanggalin natin. Libre na yung silicone case. Ayun. So, pag gaganyanin mo siya, kunyari, sa kotse, mahirap. Ito, yung valve niya. Ito yung regular na pwede sa auto na valve. Okay. Gets. So, yan siya. Tanggalin natin yung case para makita natin yung feel. Sige, magpatanggal ka. Kaya sana today. Ano ba yan? Wait nga. Yeah. Naputol ko daw, ano? So, ayan siya. Maganda yung feel niya. Medyo may kabigatan ng konti. Pero hindi naman masyado. Well, compared to your pump na dinadala mo, yung manual pump. Baka mabasa natin dito. 128 grams. Pwede na. Pwede na lagay sa likod ng shirt mo, ng cycling shirt mo, sa jersey mo, or sa bag mo. Yan siya. Tapos, ito yung pag-on niya. Tunog. Oh, social. Tapos, pipindutin mo siya ulit for the air. Yan. Oh, malakas. Palipad. Pwede. Tapos, nabasa ko to. Ang charging niya is 25 minutes lang. Fully charged na siya. Kaya maganda. Tapos, you turn it off. Ganyan. Ang downside lang dito, sa CYCLAMI na to, is wala siyang monitor. Wala siyang screen para malaman mo kung ano ng PSI, ganyan. Pero, yung mga hand pump din naman na iba, di ba? Wala naman na ganon. So, parang pwede na siya. Hindi ka na mapapagod mag-pump-pump. Tapos, alam mo naman eh, kaya mo naman tansyahin yan eh. Kung ano na yung tigas ng gulong mo or lambot ng gulong mo. Tansyahan na lang. For its price point, okay na din. Mamaya send ko, ilalagay ko sa inyo yung link ng presyo nito. So, CYCLAMI, pwede na. Maganda. Try natin maghangin ng bike para makita talaga natin yung kanyang power. Okay? O, ayan siya.
So, yun. So, tinignan ko siya sa Shopee. Ang price na is nasa 1,650 to 1,750. Depende sa shop na mapupuntahan mo. Tapos, ang ginagawa natin ngayon dito, tinatanggalan ko siya ng hangin. Kaso, na-realize ko na parang tanga yung proseso na ginawa ko dahil siya yung pinatatanggal ko at kukuha na lang ako mamaya ng allen para yun ang susundot ko para mawala siya ng hangin kasi medyo puno siya eh. So, para din ma-check natin yung paglagay niya.
Tapos din, kanina, chinarge ko siya. Fully charged 25 minutes. Inon ko siya na matagal. It took who? Ako ba o siya? <laughs> Umabot siya ng 6 minutes and 30 seconds bago siya na low bat. Yon. So ito, hindi naman siya totally flat, pero malambot na malambot siya. So sinubukan natin siya. Binilangan ko para nasa mga 55 seconds bago siya napuno sa gusto kong tigas. Tandaan nyo, 27.5 itong gulong ko. So kung gamit mo road bike, mas manipis yung gulong, syempre mas konti yung oras na maahanginan siya. So dun sa 6 minutes and 30 seconds, para sa isang mountain bike, dalawang gulong, teka, ang gulo ko. 1 minute kada gulong. Ayun, 1 minute kada gulong for MTB 27.5. So, kung sa road bike, sabihin mo nang mas lesser yung time, sabihin mo na mga 30 seconds siguro. So, madami ka na rin matcha-charge sa 6 minutes 30 seconds niyang power. Ba't ako sumisigaw? Ang ingay kasi, pwede ko hinaan yung volume eh, nung video. Sorry sa sigaw. At pasensya din sa boses ko kasi medyo masama ang aking pakiramdam. At hindi ko talaga <laughs> hinaan yung tunog. <laughs> So, ano bang verdict natin dito sa product na to? Okay siya. Alam mo, laban na to. Pwede na to lumaban do sa mga mamahalin na mga ano, power pump. Power pump! <laughs> Ano ba? Laban na to. Doon sa mga, alam mo yung mga Cycplus, mga Rock Bros, pwede-pwede na siya. Kung ako sa inyo, bumili na kayo nito dahil nga sulit siya kaysa naman nagpapakapagod ka mag-pump na mag-pump hanggang lumaki muscles ng braso mo, bili ka na nito. So, yun lang. Anyways, dito na rin tatapusin itong vlog na to. I hope you learned something from this. Eh, kung wala naman, eh sana nag-enjoy ka. Until next time, ingat!